Aries. Ang Aries ay tanda ng ego. Ang buong spectrum ng mga laro ng ego ay napapailalim sa sign na ito, mula sa pag-aalboroto hanggang sa pagkukunwari ng pagiging walang kabuluhan. Ang katutubong ito ay malamang na maging mapamilit, una sa linya, at maaaring magalit kapag sinabihan silang maghintay. Maaari siyang maging mapusok at madaling makipagtalo. Bigyan siya ng patas na pagkilala para sa kanyang mga nagawa at tamang aksyon, ngunit ang pagmamayabang ay dapat na masiraan ng loob. Kailangan niya ng puwang para makadalaw, ngunit muli, maaaring magandang ideya ang fencing. Lalo na ang maliit na batang Aries ay maaaring lumakad sa pintuan bago mo malaman kung ano ang nangyari. Lahat tayo ay kailangang matutong igalang ang mga kinakailangang limitasyon at ang mga Arian ay walang pagbubukod. Ang pagmamataas tungkol sa mga patakaran ay pagmamataas, isang maling paggamit ng enerhiya ng Arian. Dahil sila ay sobrang energetic, ang mga katutubo ng Aries ay madalas na mahusay sa sports. Kahit na bilang isang mas batang mag-aaral sa elementarya, maaaring tangkilikin ng katutubong ito ang mga disiplinadong pisikal na aktibidad tulad ng ballet, gymnastics, o martial arts. Ang mga sanggol na Aries ay nakikinabang sa pagkakaroon ng maraming lugar upang gumapang at gumapang. Kung ang katutubo ay ipinanganak sa ilalim ng mas malambot na tanda ng araw, ang lunar na posisyon na ito ay magbibigay sa kanya ng pinagbabatayan na lakas. Ang katutubong ito ay maaaring pabigla-bigla kapag may kaugnayan sa iba at maaaring kumilos ng hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Sa emosyonal, malamang na makita mo ang mga bagay mula sa isang makasariling pananaw at malamang na personal mong kunin ang mga reaksyon ng iba. Ang Aries ay maaaring magkaroon ng isang sumasabog na init ng ulo at maaaring kailanganin mong mag-ehersisyo ng maraming pasensya upang matulungan siyang kontrolin ang kanyang nagnininas na init ng ulo. Isaalang-alang ang sports upang makatulong na maihatid ang iyong masaganang enerhiya at gamitin ang pangangailangan na maging mapamilit.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming maaasahan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.